Sylvia Sanchez nagmamay-ari na ng isang malaking film company na kung saan ay may mga kasama rin siyang co-producers internationally. Napakagaling at napakabait ding biyenan dahil isinama na rin niya ang kanyang mga manugang sa kanyang sariling film na sina Maine Mendoza at Zanjoe Marudo. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Hindi nga biro ang sariling kumpanya ni Miss Sylvia Sanchez dahil pinatatakbo niya ito not locally dahil pang international ito. Kaya naman madalas lumipad si Sylvia Sanchez papunta sa ibang bansa, especially sa Europe. Sa business na ito, siya mismo ang utak at katuwang niya ang kanyang pamilya. Hands-on si Sylvia Sanchez sa business pagdating sa film industry. Pinangalanan niyang Nathan Studio ang nasabing pagmamay-aring film company. Katuwang ang mga anak na sina Arjoatayde, Riaatayde at si gelaatayde na may kanya-kanyang role sa kumpanya. At isinama na nga rin ang kanyang mga manugang na si Maine at Zanjoe. Hindi rin biro ang ginagampanan ng role ni Sylvia bilang isang asawa, nanay, business owner at syempre head cook sa bahay dahil hilig niya talaga ang pagluluto. Kaya minamanage ng mabuti ang kanyang oras sa araw-araw. Ipinakita pa nga ni Sylvia Sanchez ang kaganapan sa kanyang sariling kusina kapag wala siyang trabaho o hindi busy sa kanyang film industry. Dahil nga katuwa nga ang mga anak dito, lalong-lalo na si Riaatayde na ginawa niyang C E O at siya naman ang nagmistulang C O O. Kaya pag walang ginagawa, tuloy sa kusina ito si Miss Sylvia Sanchez at panay ang luto.
Okay, time check is ten thirty pero naay nagluto ko. That is balot. Balot ala pobre.
Yes. Ng gabing gabi. <laughs>
Yeah. Almost eleven p m. Kagagaling lang ng <laughs> dinner. Look, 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 balot. Ayan. There.
Yeah!
There. <laughs>
Durugin natin yung iba para lasang balot talaga.
Mm-hmm.
Mm-hmm. Yeah! Dahil may bisita bukas na taga ibang bansa. Gusto daw yung umi o kumain ng balot.
Oh?
Pero, basta, pero, yan yun.
Okay, time check is ten thirty.
Okay. Tatry na natin ha. Ayan.
Oh my God. Okay.
Alam ko na lasa niyan eh. Mahilig ka ma maanghang. Maanghang yan ha.
Anghang?
Anghang.
Okay.
Maanghang.
Balot ala Sylvia at eleven p m.
Oo, sige, dali.
Oh my God. First time ko.
First time mo?
Yeah. Very good.
Talaga. Bye! Very good na daw. So, pwede na tayong tapusin to.
Asa ni dalaon?
That on bukas sa Lakalatagan sa farm.
Okay.
Tara.
Mm.
Luto siya. Okay. Tatry na natin ha. Ayan.
Hindi lamang pang pelikula ang beauty ni Miss Sylvia Sanchez dahil talagang pagdating sa lutuan ay sanay na sanay ito. Kaya naman masayang masaya siya na nakapagluluto siya para sa kanyang pamilya at syempre sa mga nasasakupan ni Arjoatayde na minsan ay naipagluluto rin niya ang community.
Si Janice, nagluto ng tacos. Andito din si Nanay Pearl, oh. Oh, oh. Nanay Pearl. Pero ito talaga si Madam naman, ah.
Kaya, luto tayo ng baked potato chicken dahil may mga bisita.
Hmm.
May mga meeting-meeting. Meeting-meeting. <laughs> Merong mga kausap, kaya tayo na lang magluto para sigurado tayong mas masarap.
At nire-request naman nila lagi ang tacos. Ayun. Masakit lang sa kamay pag marami. Ikaw na nga, Jay.
Pero masarap yan ginagawa mo.
Mm.
Oo, yan. Lagyan natin asin ha.
Yan o.
Dapat mas maano.
Matagal na, matagal nang hindi ginagawa yan.
Dapat mas masarap, mas ma...
Malinamnam.
malinamnam. Huwag magtipid sa
Ingredients.
Ingredients.
Correct. Ayan. Okay. Pepper.
Oo nga eh. Hindi yan dalawang marami yan.
Okay. Kaya, Jay? Okay. Ah.
Yan.
Very thankful naman ang mga manugang ni Miss Sylvia Sanchez dahil kahit papaano ay hindi sila nawawalan ng trabaho, lalong-lalo na ngayon na binigyan sila ng role sa bagong film industry nitong si Miss Sylvia Sanchez. Talagang hindi pinababayaan ng mga anak mapamanugang mang ito, kasama si Maine Mendoza at ito ngang si Arjoatayde.